Hindi nagdalawang isip si Sam Milby, apatnapu, na ibahagi ang kanyang karanasan sa pag-ibig. Sa press conference ng pelikulang Everything About My Wife, siya lang sa cast ang diretsong nagpangalan kung sino ang kanyang first love. Ipinanganak at lumaki si Sam sa Troy, Ohio, U S A, at nanirahan sa Pilipinas mula dalawang libo at lima ang taon ding nadiskubre siya sa franchise reality show ng A B S C B N na Pinoy Big Brother Season one. My first love. Oh wow. My first girlfriend was when was about twelve or thirteen, panimula ni Sam. Pero hindi ko masasabing siya ang first love ko. Ang tagal kong may crush sa kanya. Pagkatapos ay inamin niya ang pangalan niya ay Laura Miller. Ngunit idinagdag niya, pero masasabi kong ang first love ko talaga ay ang girlfriend ko noong high school. Apat na taon kaming magkasama. Ang pangalan niya ay Lindsay Perry. Natawa si Sam sa kanyang rebelasyon. Yeah, okay, I shared it. Apat na taon kaming on and off. Nang tanungin kung paano siya nahulog kay Lindsay, sagot niya, para sa akin, mahalaga talaga ang pundasyon ng pagkakaibigan. Kailangan kilala mo talaga ang isang tao. At lahat ng iba pa, susunod na lang. At syempre, andyan din ang physical attraction given na yon. Nagkakasundo kami, marami kaming parehong hilig, kaya lagi kaming magkasama. Nang tanungin naman ng press kung paano ispelengin ang pangalan ni Lindsay para mahanap sa social media, muling natawa si Sam. May asawa na siya, kaya kung i-search niyo siya, baka hindi niyo na makita. Hahaha. Dagdag niya, masyado pa silang bata noon kaya nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Kahit lagi kaming magkasama, inenjoy lang namin ang oras namin. Apat na taon din yon. Pero ang bata pa rin namin noon. Nagsimula kami noong labimpito ako. Sa showbiz, nakarelasyon ni Sam ang kanyang dating leading lady na si Annecurtis, at tumagal ang kanilang relasyon ng apat na taon. Tumagal naman ng dalawang taon ang relasyon niya sa modelong si Marie Jasmine. Huling nakarelasyon ni Sam si Miss Universe Catriona Gray. Halos tatlong taon silang magkasintahan bago sila na-engage para magpakasal. Ngunit noong Mayo dalawang libo at dalawampu't apat, naghiwalay rin sila.